Good morning, guys. Since nag-mop tayo, mag, ay ano, nag-beddings ako, magma-mop naman ako ngayon. Babasa man di saka ko, so na ito tayo makapasok. Ito nga, mga sahig. Punasan sa lang. Kasi mga di ko dapat. Hindi ka ang tugaw ka. Tugaw ka, kag map na. Hindi ka magtugaw. Mm, madungpar ka. Ang babasa na ko. Ito ito. Dapat agad na pagpatay. Ayan, guys. Kanina, nag-housekeeping, nag-mop ako, ay ano, nag-beddings ako. Ngayon naman, magma-mop.
Hindi natin nag. Hmm. Agagagam ka man dito. Kasi siyempre, ang mga kat nga nalaing. Ulitin. Naalikabukan tayo. Ayan, nagmap tayo. Ay, nanadikit kita nga picture. La, may, kag may kagtugaw ah. May kagtugaw toy. May kagtugaw dito eh. Ito, tagbuya nga duwa. May kadto maturukan. May kan. May kan. May papakita. Tinitignan niya kanina ito, guys. Konti lang naman tong minap ko kasi yung kwarto lang nila. Tapos, siyempre, hindi ko na ipakita yung <laughs> pagmap ko dun sa sa mga ibang kwarto, sa kwarto na iba, sa pa, pa, sala o ano. Dito lang sa kwarto niya. <laughs> Kasi blina-vlog ko po. Halika, di ba ka, may kagtugaw. May katuy, ah, taabay ko. May katuy, abay ko. Takita yung tanga duwa. May kan, ata kita yung tanga duwa. Kita yung tanga duwa. May kan. Kita yung tanga duwa. Kita yung tanga duwa. May katugtugaw. Ipapakita ko to, guys. Ginawa ng mga apo ni Ate Marites. Yung, yung sinasabi niyang Marites lagi. Yung panganay namin. Ipakita ko sa inyo. Inang Mer, Hanoi, Vietnam. October twenty-four to twenty-eight, twenty nineteen. Kasi tinur siya ni Ate Tess at saka ni Kuya Kenny, yung bayaw namin, asawa ni Ate Tess. Ayan, tinitignan niya, guys. Tinitignan niya yung mga picture niya. Ipakita ko lang yan. Gawa nila ito kasi pinagawa siya, pinagawa niya ito, regalo nila sa kanya ito nung birthday niya kasi, pero na-stroke na siya noon. Ito. Yan guys, makita nyo. Yan yung mga pinuntahan nila. Isang beses lang siya nakatour kasi nga na-stroke na siya.
Manang ni manang ha?
Mm. Makainom. Yan, isang beses lang siyang nakatour. Narinig nyo, yan, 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 yan. Yan yung family ni Ate Tess ko. Pinapanood niya, guys.
Ayan. Kapatid niya yung isa sa Auntie Lisa. Sa Auntie Lisa, kapatid niya. Tapos anak ni Ate Tessa ni Kuya Kenny. Yung iba, tatlo lang ang anak niya. Tatlo lang ang anak nila. Tapos, yung isa nagme-med, nagjo-duty na, graduate na. Sana sa awa ng Diyos, pagpapalarin. Sana magiging doktor na siya. Pero nagjo-duty na siya, graduate na siya. Tapos yung isa civil engineer, yung lalaki, ito. Saan hindi makita ito? License na. Tapos yung isang bunso, third year college, physical therapy. Ayan. Yan yung nanay ni mga, yung pinuntahan nila guys. Tinitignan niya, kaya naku, nakita ko. Kaya pinapakita ko lang din, ikwento ko lang sa inyo guys. Ikwento ko lang sa inyo. Kasi magtutur na naman sila ate ngayong April. In God's time, in God's grace. Praise God. Ayan, magtutur na naman sila. Siguro na, na napunta sa isipan niya na sana kung hindi ako na-stroke, makapunta na naman sana ako, sabi niya. Kasi guys, ang ano ni Inang, pwede pa naman siyang, yung wheelchair na yun, ginagawa niya lang arinola. <laughs> Hindi, na hindi naman siya naupo doon. Yan, sa Hanoi, Vietnam, kasama yung mga anak, saka si ate, family, tapos yung nanay ni kuya. Tinitignan niya guys, tinitignan niya. twenty nineteen, pero bakit twenty ten yung nakalagay? Ay, yung pagkaanat siguro ng simbahan doon sa Hanoi, Vietnam. Yan, first time din niyang pumunta noon sa... First time din niyang sumakay sa eroplano. Tinitignan niya guys. Actually, sabi ko pwede rin naman siguro pa siyang pumunta. Kaya lang siyempre, na ano kasi, sa, hindi, naka, hindi na siya nagtatagal. Ayan yung mga picture. Hindi na siya nagtatagal. Ginawa na ni ate at saka ng mga anak niya. Ng parang magazine. Saka date. Nung nag-tour sila. Photo diary pala ang tawag nito. Sa Fujifilm. Yan, ginawa nila regalo yan. Regalo nila. Nandiyan lahat ng laman. Ayan.
Ayan, pinapakita ko lang. Kasi pinapanood niya guys, nakita ko. Eh, papunta sila sa Giro sa isip niya, sana sasama ako. Eh, hindi na nga. Eh, sabi ko nga, eh, pwede naman. I-wheelchair lang kasi nakakalakad naman. Kaya lang yun nga lang siguro malabo kasi pag nag-diaper siya, pinipigilan niya ihi niya guys. Delikado din yun. Tataas ang B P niya siyempre pag pinipigilan yung ihi niya. Ayan. Pinakita ko lang kasi pagkatapos kong magmap, nakita ko tinitignan niya guys yung picture niya. Picture niya noon nag-tour sila. First time niyang sumakay ng, ng eroplano. First time din niyang mag-tour. Ayan. Ay, ngayon magtutour sila ulit. Pero at least, sabi nga natin, sa nanay natin, alagaan natin. Na, na-try naman niya. Pinatour naman siya ni ate at saka ni kuya. Bali, manugang niya si kuya. Si ate Marites yung lagi niyang binabanggit. Ayan, ipupunta sila ulit. Hindi na siya makasama. Pero at least kahit papano nakasama, nakasama naman. Kasi nung malakas pa siya guys, sabi ko nga, Bulacan ang bahay namin. Pupunta siya sa Angeles, Tarlac, sa bahay ni Ate Marites. Tapos sa bahay namin, Bulacan. Tapos sa bahay ni Kuya, which is Bacoor, Cavite. Malapit sa uh, S M Molino. Ayun, yun lagi ang routine nila ni Tatang. Eh ngayon, hindi na. Kaya ako talagang nagpunta dito. Naging ano, para mag-alaga sa kanya. Pero thanks, thanks pa rin. Thanks God pa rin kasi buhay pa siya. Second life, ika nga, kasi muntik na din nawala yung nanay namin. Ayun. Salamat sa blessings. Kaya yan, inaalagaan namin siya. Hanggat kaya, sige, laban lang. Kaya naman niya, yun nga lang. Inaano namin, na nagigiling ang pagkain niya at hindi nga siya makapagsalita. Yan. Mag-map ako ulit. Yan. Ayaw niya mag-aircon. <laughs> Hindi pa tapos yung bahay nila na pinagawa namin. Pero unti-unti matatapos din yan. Thank you for watching. Have a wonderful day. Yan yung kabilang kwarto. Bye-bye. Ingat po tayong lahat.